Hey, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ang araw na ito ay for today's video, tayo po ay maliligo. Yan po ang kalawakan, ang barangay Mambungalon. Ayan, no? Ngayon po sa ngayon ay maliligo po kami dito. Big shout out po sa ating lahat, mga kaibigan kong minamahal. Suki namin na minamahal ngayong araw na ito. Magandang gabi. Go! Tara! Ito po, mga kalingap, ang barangay namin ng Mambungalon. Ang dami po ngayon sa lugar na ito kung saan nga pwedeng pwedeng mamasyal. Nga pwedeng pwedeng pumasyal. Sa Tagalog ay maligo. Maligo sa tabing dagat. Kaya sarap sa tabing dagat, mga minamahal namin. Suking paminaw. Ngayong araw po ngayon, ngayong araw po na ito ay araw po ng Sabado. Yan, so ngayon po ay hindi po, yan, di po namin inakala na makakarating po ako dito sa Barangay Mambungalon. So, yan. Tsaka nga po ngayon, ang gagawin po namin ngayon, ito, pupunta po ako ngayon. Tayo po ay mamimili, magbili-bili po ako ng bigas, pagkain, pang almusalan ngayong araw na ito. Ayan, mega mega love shout out po sa ating lahat. Big shout out. Ayan, oh, may madaan, baba. Ayan, oh, ganda ng dagat, oh. Oh, may aso, galit sa akin. Ayan. Sa mapagpalang araw po, mga kaibigan namin, mga minamahal namin na OFW. Ayan, shout out po, Audition Butete Official. Shout out po ay Banat Bagsik, Engkantadang Igat. Pasensya na po kayo, mga kalingap, kasi si Audition Butete po ay nakilala ko yan noon na isa rin pong charity vlogger na galing po kay Kuya Val. Siya po ay nagsumikap si Kalingap Butete Official noon. Pero ngayon ay hindi na siya kalingap, ano. Of course, kailangan natin shout out sa aking channel. Napakabait niyan dati, napakabait, binibigyan ng very humble. At sabi nga nila, Saan ka po nagmula, saan ka nagpunta, saan ka panatili ngayong araw.